Alam nyo ba?
Alam mo ba na February eight taong nineteen ten, inilunsad sa Estados Unidos ang Boy Scout of America upang hasain ang mga kalalakihang edad labing isa hanggang labing lima na maging responsableng mga mamamayan? Sila raw kasi ang mga magiging katuwang ng pamahalaan para ipalaganap ang mga kaugalian na makatutulong sa pag-unlad, kabutihan at pagmamahal sa bayan. Taong nineteen twelve, habang nasa pamamahala ng Amerika ang Pilipinas, itinaguyod ng mga Amerikano ang Boy Scouts sa bansa. November fifteen, nineteen fourteen, sa pangunguna ng American charity worker na si Caroline Spencer, binuo ang unang grupo ng Boy Scouts of the Philippines na mayroong dalawampu't anim na miyembro. Tinawag silang Lorillard Spencer Troop na hango sa pangalan ng lalaking anak ni Caroline. Samantala, October thirty-one taong nineteen thirty-six, pinirmahan ni dating Presidente Manuel L. Quezon ang Commonwealth Act number one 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 na siyang kumikilala sa Boy Scouts of the Philippines bilang isang public corporation. Pero alam nyo ba na sa Quezon City, ipinangalan ang ilang mga kalye sa dalawampu't apat na mga Boy Scouts na nasawi matapos mag-crash ang kanilang sinasakyang eroplano habang sila'y papunta sa ikalabing isang World Scouts Jamboree sa Marathon, Greece. Naganap ang aksidente noong July twenty-eight, nineteen sixty-three. Ang Jamboree ay isang pagtitipon ng mga Boy Scouts sa iba't ibang panig ng bansa para ibahagi ang kanilang mga kaalaman at ipakita ang kanilang mga kakayahang natutunan sa pagiging Boy Scout. Ang mga ito matatagpuan sa Barangay South Triangle, Laging Handa, Obrero, Paligsahan Roxas at Sacred Heart. Kalaunan, noong nineteen eighty-eight, idiniklara ni Nooy Pangulong Corazon Cory Aquino ang ikadalawamput walo ng Hulyo bilang Scout Memorial Day bilang pag-alala sa mga pumanaw na bata. Sa paglipas ng panahon, ang Boy Scouts of the Philippines naging malaking parte ng mga paaralan at ng mga komunidad. Ngayon, alam mo na!